Lusot na sa Senado ang 6.793 trillion peso 2026 national budget. Ngunit bago ito maisapinal sa Bicameral Conference Committee, may ilang kongresista na hindi sang-ayon sa planong live streaming ng deliberasyon. Si Troy Gomez magbabalita.
Inaprubahan na ng Senado sa ikatlo at huling pagbasa ang 6.793 trilyon pisong 2026 General Appropriations Bill. Sa kanyang talumpati, binigyang diin ni Senator Win Gatchalian, chairperson ng Senate Committee on Finance, na tinaasan ng Senado ang pondo para sa edukasyon. Umabot na ito sa 1.375 trilyon piso o 91.24 bilyon piso na mas mataas kaysa bersyon ng Kamara. Pero habang lumalaki ang pondo para sa mga paaralan, kapansin-pansin ang malaking pagbawas sa budget ng Department of Public Works and Highways. Mula sa 624.48 bilyong piso na panukala ng Kamara, nasa 570.48 bilyong piso na lang sa bersyon ng Senado. Isang malinaw na tugon sa serye ng hinihinalang anomalya na lumutang nitong mga nakaraang linggo. At may pangako si Gatchalian na ito ay magiging transparent.
As an added safeguard against ghost projects, all infrastructure projects must now have station numbers and specific coordinates.
Pero habang ipinagmamalaki ang safeguards, uminit ang tensyon ang usapin ng live streaming ng Bicameral Conference Committee. Pagdating ng December 12 hanggang 14, mag-uusap ang Senado at Kamara sa Bicameral Conference Committee para pagtugmain ang magkaibang probisyon ng kani-kanilang bersyon ng GAB. Una itong inanunsyo na ila-livestream, isang hakbang daw para sa transparency. Pero ayon kay Senador Erwin Tulfo, hindi lahat masaya rito. May ilan sa Kamara ang gustong harangan ang live broadcast.
Oo. Ang problema, may mga kumukontra.
May
May mga, hindi dito sa amin, Kabila, sa House, ayaw nila.
Sa House, sir.
What are we afraid of? Na hindi natin i-live. Kailangan makialam din yung tao. Kasi lalo na ngayon, talagang questionable itong budget.
Ayon naman kay Senate President Tito Sotto, hindi bibigay ang Senado. Hindi anya pwedeng mawala ang live stream dahil ang proseso dapat hindi tinatakpan.
Gusto namin naka-open, kitang-kita ng publiko, sino-sino naglagay ng ganito, sino-sino yung nagpasok niyan, anong budget para sa mga tatlong pinakamahalaga, DepEd, DOH, Agriculture.
Sir, si President
Matagal na namin napag-usapan ng live stream talaga yun. Hindi namin na napag-usapan kanina yun. O, ano yun? SOP na yun, talaga naka-live stream.
Sa December 18, inaasahang pipirmahan ang BICAM Committee Report. Sa susunod na araw, December 19, iraratipika ito sa parehong kapulungan. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, Troy Gomez nag-uulat, SMNI News.